Yan guys, first catch natin. Hindi ko na video kanina dahil, oh, yun, <laughs> yun, oh, yun, oh. Suno. Yun. Ayan, gamit nating fishing rod. Galing kay Master Doc Arbs Icaranom. Binigay niya sa atin yung kanyang Leisure K6. 802 ang haba. Tapos ang ating reel ay Dew 30, galing kay Master Christian Gamla, Catch and Cook Palawan. At sa line, 10 LB, galing kay Master Christian din. At ang ating lure, galing din kay Master Christian Gamla, Catch and Cook Palawan. My favorite lure. Orange. Orange Monster. Yan. Yun lang at update-update lang tayo ulit sa ating ano, activities ngayong araw. God bless. Bye-bye. So yun, nagprito tayo ng lapu-lapu. Lapu-lapu lang yung hapunan natin. Grabe init, guys. <laughs> Init, guys. Gaya na.